Uh, R F I one seven five, meron naman tayong bagong problema. Pag kulang yung ground ng starter motor, kanina wala tong ground na in additional. Ito, tap ko lang dito sa may head niya, yung sa may starter motor, at idiretso mo sa likod ng starter motor. Kasi pag uh, mahina rin yung ground, tinesting ko na kanina, pag dinirect ko sa battery yung starter motor, tsaka yung start ko, malakas yung starter motor. Pero pag dito lang sa walang ground dito nakakabit, kung nandito lang yung ground niya, dito lang sa head niya, naiisa, mahina umikot yung starter motor, hindi niya kayang paikutin. Kaya dinagdagan natin ng starter ground, pero doon pa rin nakatap sa head niya. Nag-additional lang tayo para lumapit yung ground niya sa likod ng starter motor ng R F I one seven five. Kaya pwede na ma-start. Kanina ayaw. Ito ngayon pwede na siya. Malakas na yung starter motor. Mas lumakas yung starter motor. Kanina nilinisan, kahit nilinisan natin yung starter motor, is mahina pa rin umikot pag mahina yung ground. Kaya additional lang sa ground pag mahina umikot, pag nakatap. Pag tinirekta mo sa battery malakas, yun na yun siya. Okay.